Lagi ang multiple sclerosis ay isang malalang progresibong sakit sa neurological na kinikilala sa pamamagitan ng mga pag-ulit at pagbuti ng mga sintomas. Ang pag-ulit ay isang kondisyon kung saan nararanasan ng pasyente ang mga sintomas tulad ng pamamanhid ng parehong mga binti o panghihina ng parehong mga binti, abnormalidad sa paningin at kawalan ng balanse habang naglalakad at iba pa. Karamihan sa mga sintomas na ito ay karaniwang tumatagal ng lampas sa twenty-four na oras at dapat ay may pagitan ng ilang buwan bago muling mangyari ang pangalawang pag-ulit. Saka lamang natin maaaring ma-diagnose ng clinical na ang pasyente ay may tinatawag na clinically definite multiple sclerosis. Ngunit kapag unang nagpakita ng sintomas ang pasyente, hindi natin ito agad matutukoy bilang clinically definite base lamang sa mga sintomas. Kaya naman kailangan ng mga pagsusuri. Ngayon, sa pag-usbong ng mga pinakabagong M R I techniques, kabilang ang M R I contrast at three Tesla M R I, kung saan maaari nating makita pati ang maliliit na plaque, nagagawa na nating ma-diagnose ang multiple sclerosis kahit pa sa clinical isolated syndrome kung saan iisa lang ang sintomas. At sa M R I na ito, may iba't ibang teknik na ginagamit kabilang ang T one, T two, FLAIR images at pati na rin ang contrast-enhanced images, at batay dito sa mga katangian ng mga sugat sa utak at sa uri ng mga sugat sa utak, maaari nating maiba ang multiple sclerosis mula sa ibang mga kondisyon. Bukod sa M R I, kailangan din nating gamitin ang tinatawag na pagsusuri ng cerebrospinal fluid, kung saan, bukod sa karaniwang pagsusuri, kailangan nating umasa sa tinatawag na oligoclonal bands. Kung mataas ang mga ito at may mga pagbabago sa M R I, mas malamang na ito ay multiple sclerosis. At mayroon din tayong iba pang mga karagdagang pagsusuri tulad ng visual evoked potentials, pati na rin ang sensory evoked potentials at brainstem auditory evoked potentials na kailangang idagdag bilang mga sumusuportang pamantayan. Ngunit ang M R I at ang pagsusuri ng C S F ang nagiging pangunahing mga kasangkapan sa investigasyon. Ngayon, bukod dito, kailangan din natin ng ilang mga pagsusuri sa dugo upang maalis ang ibang mga kondisyon na maaring magmukhang multiple sclerosis.